Ninja 400 na bigla na lang
Basta gumanon siya kanina, power off.
Official na ngang tambay ang kanyang motorsiklo dahil ayaw na talagang umandar nito. Pakita ko sa inyo. Tara, troubleshoot natin. Isa itong teknik na kung saan gagamitin mo ang pagiging opisyal marites ng inyong barangay. Dito dapat mataas ang iyong radar.
Ano?
<laughs> Bago natin kalasin ang tangke, check muna natin ang kanyang fuse at wiring. Dito sa Gedli, sa ilalim ng tangke, sa left side, nandito lahat ng fuse niya. Well, check natin isa-isa. At dahil pasado lahat ng fuse, walang pumutok, sa wiring tayo. Walang absent sa linya ng kanyang fuel pump, kaya magpuproceed tayo sa mismong pump motor niya. Bigyan mo ng beat. Tuluyan na nga natin bunutin ang kanyang pump motor dahil ayon sa may kanya, halos isang taon daw nakatambay ang kanyang Ninja 400 at ngayon nga ay naisipan niya itong paandarin. Subalit na-enjoy na daw ng kanyang motorsiklo ang pagiging isang tambay. At eto na nga ang kanyang pump motor. Let's see kung ano ang pwede natin gawin dito, kung uubra ba ang ginagawa nating teknik sa mga small displacement na unit. Uubra kaya dito yung isang teknik? Kung kakalugin ko kaya to, aandar ito? Well, let's see kung gagana ang teknik na ito. Tuktukin lamang ang kanyang pump motor at abangan. Ayan na nga, walang nangyari. <laughs> After ilang linggong paghihintay, tayo magbabalik. Kasama ko si Jim na takot kay Mrs. at si Ryan na hindi ko alam kung sinong ka-video call niya. Ito ang kanyang lumang fuel pump, kulay black, samantalang ang dumating mula sa bayan ng Tralala ay kulay white naman. Testing tayo bago natin isalpak. All goods. Testing naman tayo sa kanyang socket. At dahil gumana ito, let's bolt! Kung medyo nabitin ka, ituloy mo panonood dito dahil konti na lang aandar na ito. Salpak na rin natin ang kanyang injector. Nagulat ako sa kamay ni Ryan, akala ko'y galamay na gagambang tapay-tapay. Easy Cream por Sale Here. Ayaw niyang umistart. Ayaw talaga. Isa pa. Ayun na nga't umandar. Ang laki ng ambag ni Master. Pumalakpak lang. Isang testing pa tayo para masabi nating all goods na. At napansin ko lang parang may tama ang film niya. I-start tayo.
Big shoutout sa lahat ng kapitbahay ng may kanya ng unit na ito dahil medyo maingay ang tunog ng kanyang tambucho, ready na talaga pang New Year ito. Kaya ang sabi ko na lang dyan, alright ba tayo dyan? <laughs> Alright.